May ko kami gisaktan nimo.
Wow!
Maayong buntag, mga amigos, amigas. Naa na ta sa bagong adlaw, bagong yugto sa atong kinabuhi. Ug mao ni siya, guys, naa ta diri sa malayong dapit. Layo kita sa mga building, layo sa mga syudad. Ug ang kaanindot ani, guys, pag mata nimo na green na green ang imong makita. Ay, pink diay. <laughs> Pink man diay nang nakita oh. Bulak na pink. Bulak din na siya nga bungalows. Oh, so wa pa ka nagbangon, guys, mamukaw sa imo ang mga tuktogaok sa mga manok. Sama ang ani nga tingog oh. Oh, ayan, tuktogaok daw mo ni mamukaw sa imo pagdiri ka sa layo sa syudad. Ganahan mo ana, guys. Oh, ganahan kayo oy. <laughs> Ana jud na siya ang imong madungog ang mga tingog sa langgam, tingog sa mga kikik. <laughs> Paggabi ay kikik. Labi na sa manok, alauna pa lang sa kadlawon, no na, sige na sila tugtugaok. Unsa ang mga tao diri, sayo jud kayo siya mga mata. Mga alas 2 sa kadlawon na nang mata na mga tiguang bata sa jud kayo sila mga mata. Ako pod sayo po ko mamata. Eee! Ang oras gud ani alas 5 na siya sa kuan. Adlawan na pod siya alas 5. Pero ang gabon nag-anam-anam pa siya ka kuan. Moanam-anam ka baga. Mapay pagsugod sa gabon. Awa. Pati na kayong tugnaw na siya sa kadlawon.
Wow!
Mao ni ang ka-unique diri, guys, kay maski unsa kalayo pag manok ang isa motingog,
Bagay na jud ang mga manok.
Maski layo na kay to ang ubang manok, motubag-tubag jud na sila, tinubagay gyud na sila asa nga kuan. Kinsa ti mo tingog na pud otro, ana <laughs> maabot-abot sa silingan. <laughs> Enjoy kaayo na. Ingana na siya ka-unique diri, ihay lang sila tuktugaok. <laughs> Unya ang kuan pa jud ana, guys, pag alas tungang gabi daw ang manok nga motuktugaok, nya imo lang siyang tan-awon kung asa ang iyang ulo paingon kay mao daw nay naa diha ang nagbuntis. <laughs> Oh, kanang mao nay timailhan sa una nga pag motingog ang manok og mga alas 11 o alas 12 sa tungang gabi, unya moatubang dito sa pikas nga bay, aw kana nga bay naay buntis. Oh, di ba? Sekreto. Oh, sekreto siya pero dili <laughs> na masekreto sa manok. Mahibal-an na tungod sa manok nga motugaok. <laughs> Ah, kabalo na mo. Yan na, guys. Walay masekreto sa manok. Mao diay na ang original nga marites. <laughs> Walay timailhan sa unang panahon. Oh, masige ako muna kung itimailhan kay mo may tudlo pa sa amon ni tatay, no. Oh, <laughs> pasaginan pa sa tatay. <laughs> Mao na kung kinsa to naidalaga diha nga side, aw. Pag dito mo tuktugaok, aw, manok, klaro na kayo, naay buntis diha. <laughs> Ay, lahi ra jud. Ani kanindot mo tan-aw ba nga presko kayo ang bulak nga imong makita. Sa ba ka presko sa nagtan-aw, <laughs> di ba? Presko ka ba? Ang nalipay intawon ning gabon, oh. Mao ni original nga gabon katong pantambal. Ang mga dahon nagbasa-basa na siya, sana all basa. <laughs> Ah, wala niya mga dahon, magkuan na siya sa gabon. Gabon, gabon, gabon. O kini siya, guys, mao ni amo ang dulaan sa unang panahon. Wa jud mi namalit. Oh. Mao ni abrihan lang namo na diha pag ukab na nanay motingog sa sulod. Nami sekreto diha para motingog. Mao ra na among dulaan. <laughs>
Ani mo.
Ani mga tao intawon sayo kayo mong mata. Oh, diri dapita, di jud ka kakita ng tao mumatag alas 5. Mumata gani mga alas 2, alas 3, ana, alas 4 ana, sikay-sikay na. Kanang pag mumata kag alas 5, udto na jud kayo na siya sa amo ah. Lahi ra jud no, sa syudad ah, pan pa no, tuog pa siguro, hagop pa pati lubot. <laughs> Ana. Mao lang kanindot ni aning dapita kay ay imong panan-aw ba lusot-lusot, wa jud kay mo kuan. Di masangit sa building. Matusok lang sa sagbot.
Wa na. Anam-anam na gyud siya kabaga ang kuan, guys. Mga amigo, mga amiga, oh, anam-anam na kabaga ang gabon. Nya motabo na siya sa bay. Di na kayo maklaro ang mga bay. Wa na, napay bay sa damang, oh. Nagkumbitay na. Lawa-lawa. Pating nagstorya, <laughs> lawa-lawa na. <laughs> Ah, nindot yung mga bulak. Pati lipayan nila kay nabasa-basa sila. Oo, may pambulak. Nabasa. <laughs> Itamnan nako ni sila diri mga kuan, kilid sa basakan. Ah, basakan man na siya diha, guys. Tamnan na siya kay parang kuan na siya sa insekto. Charas. Oh, tinuod na daw na. Unang naay mga ingana nga buwak. Yan, di ba pa siya pausbong. Oh, ay, wa pa siya kayo ni bius. Alas hapit na alas 7 pero baga na kayo ang gabon, oh, nakaanam anam-anam og kabaga. Unya ang ingon pa gyud ani sa katiguangan ni istorya na pud ani, kung magabon na siya anang buntag, kumbaga mga alas 5 ingana ba naigabon, eh kuan na siya pag udto na, init na na kaayo, tinuod jud, hastang inita, init ting udto na. Mao na po na timailhan sa amoa. Timailhan na siya sa una, mo na ingon sa amoang gikan katiguangan, pero hantod karon mituo jud ko kay tinuod man jud. <laughs> Tuo na lang jud mo, tuo mo, tuo mo. Tuo na lang jud mo kay aron madali ta aning istoryahan ni. Kay mag-video pa ko. <laughs> Ay nako. Bitaw, kini pod siya diri kanang kuan sa kuan ng gabon, di ba mo kuan na siya, mayamog na nang tawag kanang yana na tubig. Kanang yana sa unang panahon, mao pa ni ginakuha namo para ibutang sa buhok para ma-shiny ang imong buhok. Mo nang kumbaga mao na imong shampoo. Kung wa kay lotion, pwede nimo na kuhaon. Ana, imo nang tigumon sa imong palad tapos ibuhaplas imo ang mga kalawasan. Oh, mura na kag naglotion. Oh, di na ka kailangan mo palit. Daghan <laughs> mo ni ba ana. Ingana ra, wala na gasto kayo ba basin karon. Mao pa na ginabuhat nako. <laughs> Kaya wa man ti ipalit aning lotion kayo. Makatipid ka basta una nga kuan, limpyo man kayo nang naa sa sagbutan nga mga tubig-tubig. Ah, gikan sa yamog-yamog. Na, shiny pa jud ang imong hair. <laughs> Oh, di ba? Ah, nindot kaayo na.
Nya isa pa jud, pagkuan na pwede pa na nimo na ihilamos. Oh, ikuha ka ana tapos ihilamos nimo sa imong dagway. Oh, lampya na kaayo. Ay nga na oh, kana tubig-tubig na. Oh, tipid pa ka sa tubig, wala ka bayronon. Libre na ang tanan. Ah, presko pa kayo imo ang dagway. Ana na siya. Og ing ana kanindot pag puyo ka sa layo sa syudad. <laughs> Manang ganahan jud ka ana sa layo ka sa syudad kay wala kahanggap jud ka og presko. Preskong hangin. Awa, gabon pa imo. Ayun na guys, thank you for watching my video, YouTube channel. And don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you, thank you. Hanggang sa muli, paalam.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.